Tayong pera. Ito. Baka makita ng mga kaibigan ko to, tabi ko na.
Erp, walang magawa, no?
Oh, bakit? Naman.
Nakaka-boring.
Mainit pa.
Oo. Anong araw ba ngayon?
Linggo.
Ha?
Linggo.
Linggo? Ano? Ilang araw na tayong tambay, ah.
Wala pang pera.
Oo.
Ano magandang racket?
Kaya nga, eh. Ano maganda ba, Moj? Ano? Ha? Ano magandang racket? Ah? Ha? Wala nga tayong pera, eh.
Ano bibili mo? Wala kang pera. Ano ka ba?
Oo.
Ang hirap sa'yo eh. Bibili ka kagad. Wala kang pera. Anong magandang ano ngayon? Alam mo pag ako nakapera, gusto ko lilibre ko kayo mga kaibigan ko. Yung mga gusto-gusto ko pa. Kasi sino mga kasama ko sa pagtambay dito, gusto ko nalilibre ko pag nagkapera ako.
Oo. Ah, yan mga ano, tropa. Kasi pagka kailangan, pag may kahit papaano, ano tayo, share-share, di ba? Share blessing.
Oo, share, share. Yung mga magkakaibigan, di ba?
Oo.
Hindi yung pag meron ka na, wala na, wala nang pansinan, di ba?
Oo.
Yung mga tao ngayon, hindi natin naiintindihan.
Mm.
Pero mas maganda eh, pag ako nagkapera, siyempre libre kita, kaibigan kita eh, di ba?
Kaya nga eh. Oo. Oo.
Ako pa.
Salamat.
Bibili ko si Moja mga damit.
Oo.
Damit, short, bibili ko si Moja.
Mm.
Pati brief, pati brief, bibilang ko siya pati brief.
Ako, pagka nakapulot ako, mag-ano tayo sa ano, sa Unli Rice, mga ganun.
Oh, sarap nun. Sana magkapera ka na.
Oo, ano, Moj, no? Diba?
Sana magkapera ka na, Herb, para makain tayo sa Unli Rice.
Asa,
Masarap ba dyan sa Unli Rice na yan? Gusto ko kumain dyan pagka nagkapera ka eh.
Sarap talaga yun. Yung mga na-trending, alam mo ba yun? Doon tayo pupunta.
Oo, gusto ko. Ayun, gusto ko makarating dun.
Sa mga ganun. Yung trending mga pinipilaan.
Sama mo ako dun ha. Baka mamaya pag may pera ka na, mag-iba na yung ugali mo.
Oo. Hindi.
Sigurado ka ha. Paano?
Hindi tayo, hindi ganun.
Ano muna ako? Punta muna ako sa lola ko kasi may inuutos sa akin eh.
Ha? May ano, sarap-sarap ng kwentuhan natin eh.
Mamaya. Hindi, ngayon ko lang naisip na may inuutos pala yung lola ko eh. Baka iwan ko muna kayong dalawa ha. Pero babalik din ako agad ba?
Ano, Moj, alis daw siya.
Hindi, babalik din naman ako agad. Babalik ako agad. Promise yan, promise.
Sige, balik ka ha.
Yes, sige.
Sige, sige.
Uy, taka. Ito ah. Tayong pera. Ito. Baka makita ng mga kaibigan ko to, tabi ko na. Sabi ko kaya sa mga kaibigan ko to para malibre ko sila. Hindi, bali na lang. Akin na to. Daming laman, oh. Pabilan. Okay, mga mabibili ko rito. Tama-tama, wala yung mga kaibigan ko. Masosolo ko yung mga pagkain dito. Ah, dollars to. Miss, ano may mga masarap ba kayong pagkain dyan? Ah?
Moj, tagal. Saan kaya pumunta si ano? Si Sumbong, si Erp.
Hindi ko alam eh.
Sabi, kukunin lang.
Oo.
Kailangan, saka yun. Nakakatamad talaga dito, no?
Oo.
Hmm. Ano? Gutom ka na ba? Oo, gutom na ako eh.
Na ako.
Ano? Mamaya na tayo tumambay ulit.
Mamaya na.
Ha? Tara.
Bago mga damit ko, pinamili. Ayos to.
Moja. Wala, hindi na bumalik si Erp, no? Ah, parang si ano yun ah. Ayun na, kaya pala di na bumalik eh, oh. Tara, tawagin natin. Erp! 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 Pumunta! Erp! Erp! Tinakbo na tayo, Mojo. Uy! Oh. Yan talaga, kasi may pera na eh. Tara, sundan natin.
Bag, damit, baunan, tubig. Wow. Buti na wala yung mga kaibigan ko kasi buburautan ako, hihingian lang nila ako.
Erp, Erp! Nandito ka lang pala eh.
Pala eh.
Ah, iniiwasan mo kami ah.
Masyado kasing busy ako ngayon, maraming inuutos lola ko, pasensya ka na.
Wala. Wala, na, hindi mo natupad yung, ano, yung usapan natin na gano'n.
Na ano, may sinabi ba ako?
Hindi yung kwentuhan natin doon nakaraan.
Eh wala yun, chok-chok lang yun. Eh, alam mo naman ako pag ano, puro ko ano ako eh, puro kwento lang ako eh.
Ganyan, ganyan ka pala pagka nagkaroon ng konting ambon ng pera.
Pera kasi sinasabi sa'yo, huwag ka maniniwala sa mga chismis.
Ay,
Hindi totoo yan.
wala, nararamdaman namin eh. Siyempre, tropa ka namin eh.
Alam mo minsan yung pakiramdam, mali yan, di yan nagkakatotoo.
Wala. Napakilala ka sa pera, ganyan ka pala.
Pera, sino ba may pera ako? Wala akong pera, tol.
Wala.
Saka kung may pera ako, bibilihan ko kayo.
Ayan, di ba ganyan halata?
Wala ito, yan. Sa pera ng lola ko na pitaka niya to, pinapakuha lang sa akin.
Wala.
Kaya, tsaka dyan na kayo.
Wala. Wala, ganyan ka talaga.
Hindi.
Wala. Asenso ka ng konti eh.
Ano, ganyan ka talaga. Hulog tuloy yung pera ko eh. Ang mga ano ko dito. Ano yan? May oras ako ha.
Moj, Moj. Wala eh. Hindi na bumalik talaga si ano, no? No, iwas na iwas sa atin, no?
Wala pala.
Wala. Ano, kaya ganyan talaga pag ay pera, pagpapalit talaga sa pera ang kaibigan pag ano. Kaya Moja, ikaw, pagka nagkapera ka, huwag mo kakalimutan yung mga pinanggalingan mo. Ha? Dami yan. Kaya, ano yan, aral sa atin yan pagka ganun.
Oo.
Yeah.